Sigarilyo ang natukoy na pinagmulan ng sunog sa parking lot ng N A I A Terminal three noong Abril. Ayon sa Bureau of Fire Protection o B F P, nagkalat daw sa pagitan ng dalawang S U V ang mga sigarilyo. Aminado naman ng B F P na mahirap nang matunto ng may sala sa sunog nitong Abril twenty-two sa parking area nga ng Ninoy Aquino International Airport Terminal three. Hindi raw kasi nahagip ng C C T V kung may tao man sa lugar bago nga sumiklab ang apoy. Ang ipinagtataka naman ng Manila International Airport Authority o M I A A kung bakit may mga naninigarilyo sa outdoor pay parking ng N A I A Terminal three. Matagal na daw kasing ipinagbabawal ito. Kaya naman gustong magsagawa ng M I A A ng sariling investigasyon sa nangyaring sunog. Tinitignan din daw ngayon ng B F P kung nagkulang sa fire safety measures ang operator ng parking lot at kung dapat itong managot. Tiniyak naman ng B F P na maaaring mag-claim ng insurance sa mga may-ari ng labing siyam na natupok na sasakyan. Kailangan daw kumuha ng fire incident certificate mula sa B F P. Ipinagpaliban muna ang pagsasara ng Magallanes flyover sa Makati. Ngayong linggo dapat isasara ang naturang flyover para maisailalim sa rehabilitasyon sa loob nga ng siyam na buwan. Pero ayon sa M M D A, sa Oktubre na lamang isasara ang flyover para maibsan ang traffic. Ongoing kasi ngayon ang pagkukumpuni ng Kamuning flyover. Samantala sa Setyembre na sisimulang itayo ang pansamantalang tulay na magsisilbing alternatibong daan kapag sinimula ng ayusin ang Guadalupe Bridge sa Makati. Ayon po sa M M D A, hindi isasara ang tulay hanggat hindi natatapos ang temporary bridge na aabuti naman ng apat na buwan bago matapos. Aabuti naman ng tatlumpu't apat na buwan ang rehabilitasyon sa mismong Guadalupe Bridge. Arestado ang dating barangay tanod at top two most wanted ng Manila Police District para sa kasong rape. Nagpanggap na mga bumbero ang mga pulis para nga po hindi maudlot ang pag-aresto sa singkwenta y nuwebe anyos na lalaki sa Tondo kahapon. Tatlong taong nagtago ang suspect matapos molestyahin ang anak ng dati niyang kinakasama sa Abad Santos. Nakakulong na ito ngayon sa Manila Police District.